So what's up guys? Good morning! Welcome back again to my YouTube channel, Engr Criste MotoVlog. For today's vlog guys, bali meron kaming official ride ng aming uh, Big Bike Club na Ninja Philippines. So samahan nyo kami. Let's go! So what's up guys? Bali nag-exit na kami dito sa S L E X papuntang Mamplasan exit. Kasi doon ang uh, meet up ng aking mga kagrupo sa Ninja Philippines. Shout out sa Ninja Philippines. So papunta kami ngayon ng Lobo, Batangas sa Monte Maria para sa aming official ride. Dito na kami ngayon sa Mamplasan exit. Pa-exit naman kami papuntang south sa Batangas. Kasi dito sa exit na to, daan papuntang Mamplasan sa may Caltex. Doon namin meet up ng Ninja Philippines sa may Army Navy. So sana ma-scan, scanin mo ang buhay mo. So hanapin ko na lang aking mga ka-tropa. Ayun, saan na yun? Army Navy. So mukhang nakikita ko na guys ang aming mga kagrupo. Army Navy. Ah, Starbucks to guys. So hindi <laughs> nasa Army. Ha? Nasa Army Navy. Ah, yun pala guys ang Army Navy sa kabila. Baka yun yung mga nag-aalisan kanina. Hanap ka nga may Ninja Philippines. Ay, doon ang Army Navy iyo. Ayan ah. Army Navy. Yung mga tropa oh. Pag may naka Ninja Philippines. Ayan, may nakita na ako. Ito na yun. So, shawarat. Shawarat po, shawarat.
Show, shout out, nandito na kami. <laughs> Let's go. Sige, baba. Ah. Saan kami na eh? So guys, nagigirap na kami. Tapos na rin mag-prayer para sa aming take off papuntang Lobo, Batangas sa Monte Maria. So shout out Ninja Philippines. Let's go. Ah, bomba-bombahan guys. <laughs> Bomba-bomba. Oh. Let's go. Ah, sakay me. Go. Ooh. First time guys. Ang iingay. <laughs> Tim, tim bubuyog. Boom, boom. Yan na guys. Malapit na kami umalis. Ang iingay na. <laughs> Oh, may di, hindi ako makabomba. <laughs> Oh, yun oh, si President. Naka... Oh, ingay. <laughs> Oh, sarap sa tenga. Boom, boom. Oh. Woo! Shout out Ninja Philippines! Woo! Ito lang tayo sa tabi. <laughs> Ah, sarap. Sarap sa tenga. Let's go! Tayo sa side. Single file lang baga? Single file. Hmm, una na kayo. Ayan, si Tropa oh. Naka nine hundred.
So yun na nga guys. <laughs> Bakbakan ang labanan dito sa Batangas. So, nandito na kami ngayon sa may Santo Tomas, papuntang Star Tollway. So ang iingay pa rin ng mga tropa oh. Oh, walang mga bubuyog. Let's go. Ang gagawin? Saan pupunta? Oh, naka ano ka tayo no? Z H two? Oh, sarap. Z H two. Papunta na kami diretso Star Tollway. Exit ng Batangas. Ito, wow! Sarap! Wow! Wow! Woo! Z X six R. Iiwan na tayo guys. <laughs> Woo! Tong, tong, ganda daw eh. Oh, ang ingay. <laughs> Chill lang tayo guys. Makakarating din tayo. May toll gate na. Toll gate na ng Star. Saan ba ang A D C? Pastro lang pala. Oh, shout out mga tropa. Pastro lang to, di ba? Trucks, buses. <laughs> Sorry. Oh, rap. Oh, chill lang guys.
Oo, oh, bangkingan na ba? Oh, let's go! So, stop over daw muna kami guys dito sa may Petron pa Batangas. At imimit na ang ibang ka Batangas chapter. Boom, boom. Dito tayo sa harapan. Wow! Boom, boom. Ang dami namin. <laughs> Ah, ito, naka ninja. Oh, ingay. Mga bubuyog. <laughs> Ang dami. Tara na, tara na. So, gear up na uli guys. At aalis na. Sakay naman eh. Iiwan tayo. Ah, dami namin. Alin? Tayo. Baka tayo maiiwan eh. Dami. Let's go. Ayun, may Z four, tropa. May kasama pala akong Z four. Ooh. Let's go. Oh, sarap. Oh, ito na naman yung nasa likod na. <laughs> Siya pa rin. Oh. Ah, ang bibilis nila guys. Ay, iwan kami. May sticker ba? May sticker ba? Ah. So guys, nandito na kami sa Batangas exit. Sa may toll gate. So nandito na ang aking mga tropa din. Ang dami namin. Nag-aantayan na sila dun. Mabuhay. Ito mga naka Ninja four hundred. Dahil naka Ninja four hundred. Ito, naka Z four.
Scan, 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 scan. Nako, hindi na i-scan. Oh, kala ko na-scan na. <laughs> Naku, nahulog pa. Tropa, tropa. Umum. Scanin mo. Ang ganda. Yes. Oh, Z one thousand guys. Shout out. Shout out sa Z one thousand. <clears throat> Ay, Z four. <laughs> Mga Z four, mga ka-Z four, shout out. Woo! Wait, wait lang kami dito sa exit ng Batangas. Ganda, ganda guys ng Z nine hundred oh. Sana all, ano eh, no? Z nine hundred. Ha? Oo. Ganda oh. Ito, ano. Yung aking ano. Yun. Launch control. Let's go. May pulis. <laughs> Oh. Let's go. Punta na kaming Monte Maria. Ha? Oy. <laughs> Ang bibilis. Ang bibilis. Wow, nice. C X six R. Woo. Nice, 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 nice. Oh. Woohoo. <laughs> Ang ingay mo. <laughs> Ang ingay niya. Z one thousand.
Ah. So guys, nandito na kami sa Bangkingan, paakyat ng Monte Maria. <laughs> Ang hirap na mag-drive ngayon guys, kasi makipot ang daan. Ayun na ang dagat. Nakikita ko na ang dagat. Hmm? Hindi, yun na pala ata ang bundok. Pababa na ata tayo. <laughs> Nandito na kami sa seaside, guys. Woo! Let's go! Ayun ang Monte Maria, Manoy. Tama na. Paakyat pa. Ewan ko. Ayun ang Monte Maria. Nasa itaas pa. Layo pa pala. <laughs> Wow, nandito tayo sa planta ng Cemex ba yun? M P C ito. Pwede nang maligo. <laughs> Nice. Nice one. Malinaw ang tubig ah. Wow. Z six fifty. Oh, maraming patungo dun ah. Maalikabok. Baka madulas. Ayun na sila. Andiyan na. Saan? Dito? Dito? Sa kaliwa?
Ha? Okay. Ah. Ah, sakit. <laughs> Dito na ba ka? Ah, ito na pala eh. Alay. So what's up guys? Nandito na kami ngayon sa Lobo, Batangas, dito sa may Monte Maria. Ayun na yung uh, statue ni Mary. So ngayon ay nakapark kami dito sa may tabi ng kalsada kasama ang Ninja Philippines, kasama ang mga different chapter, Batangas, Cavite, Laguna, Manila. So ito guys, oh, mga Z nine hundred quality, ang mga ninja. Ang dami namin guys, oh. Possible mga seventy plus kami dito. Wow, Z nine hundred. Ito si Senki. Senki, shout out sa'yo, Senki. <laughs> Nanliliit ka dyan, Senki, ah. So ayan guys, so iba-ibang klaseng motor. Ang dami namin guys. Shout out kay Press J D. Ito guys, ang dami pa. Ooh, magsasawa kayo sa ninja dito. <laughs> May mga kasi Raptors din ako. So, let's go. At ang pinakahuli, ang Versys one thousand. So, mamaya magbe-breakfast na kami. So, let's go. Wow, wow, wow. Ew, parang kasi Raptors nga yun. One way naman pala eh. Wala tayong makakasalubong dito. What's up mga guys? So, nandito na kami ngayon sa The Other Place sa Batangas City. Dito na kami magbe-breakfast at magse-seminar. So, sponsored by Niterra, Amaron, Adnoc, Voyager.
Shout out sa Ninja Philippines. Thank you sa pag-invite sa successful event na to. So mamaya kakain na kami, tsaka may pa-raffle daw at mga freebies.
Battery life ensures that you won't miss a thing.
Let's go.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
That's all for this video, guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Engr Criste MotoVlog.